Okay mga ka-on-calls, uh, magandang umaga. So may home service tayong ganap ngayon mga ka-on-calls dito sa El Dorado. So ang problema ng unit is ayaw matanggal itong susi mga ka-on-calls. Ayan. Ayaw matanggal. Na-stuck siya mga ka-on-calls. Oh, ayaw matanggal mga ka-on-calls. Parang na, nasa sa gitna sa mga ka-on-calls sa lock at saka sa open. Yan. Ayaw siya matanggal. So gagawin natin mga ka-on-calls is babaklasin natin to. Okay mga ka-on-calls, so ang pagbaklas nito mga ka-on-calls ay madali lang. So kailangan lang natin tong tanggalin itong isang bolt na to para maka, makuha natin itong susian o itong cylinder na naka-stuck yung uh, susian mga ka-on-calls. So ang unit pala is Toyota Hiace. So ito ang problema. Itong unit na to ay matanggal yung susi, naka-stuck sa mga ka-on-calls. So ngayon, babaklasin ko muna mga ka-on-calls.
Okay mga ka-on-calls, so natanggal na nat natanggal na natin yung susian. So ito yung kanyang cylinder. So titignan natin to sa ilalim kung bakit ayaw matanggal itong susi mga ka-on-calls. Ayan, yan ang cylinder ng Toyota Hiace. So nakastuck yung susi at hindi magalaw, yan, hindi maikot itong cylinder. Yan. Kung ano ba kaya, ano kaya ang problema nito sa ilalim. So titignan natin, babaklasin natin ito mga ka-on-calls para malaman natin kung anong problema nito mga ka-on-calls.
Okay mga ka-on-calls, so tanggal na natin yung susi. So ang problema is ito mga ka-on-calls.
Okay mga ka-on-calls, so ang problema nitong cylinder is nag-jump yung spring dyan sa may butas na yan. Yan, yan ang tama niyang tama na lalagyan niya. Pero kanina tumalon siya dyan sa butas na yan mga ka-on-calls. Yung butas na yan dyan sa uh, lumipat, nag-jump siya dyan sa butas kaya ayaw maikot yung uh, cylinder kasi naka uh, bara, nakabara siya dyan sa mga butas na yan. Yan, kita nyo yung butas na yan mga ka-on-calls. So dyan siya nakastuck kaya ayaw yung ayaw maikot yung uh, cylinder, ayaw yung ayaw maikot at ayaw matanggal yung susi mga ka-on-calls. So naibalik na natin sa dati. So yan ang kanyang original. Yan, naikot na at yung nag-function na ang kanyang cylinder at matatanggal na rin ang susi mga ka-on-calls.
Yan mga ka-uncles. Goods na tong uh, cylinder at saka susian ng Hiace. So ibabalik na lang natin ito mga ka-uncles.
Okay mga ka-uncles, naibalik ko na yung cylinder or yung susian. So nabalik ko na ang lahat, yung tatlong bolt na yan at itong isang bolt na to. So okay na mga ka-uncles, titest ko na lang ito. Okay mga ka-uncles, goods na ang unit. So ayan, okay na ang susian mga ka-uncles. Yan, tanggal na. Lock, saka open. Yan, okay na mga ka-uncles, okay na ang unit. Lock, open. Okay. Okay na mga ka-uncles. So Toyota Hiace ang unit, ang location El Dorado. Thank you mga ka-uncles.